Asa pa?
Eh, hindi naman daw kasya, paano?
Hindi dapat, ano hindi kasya? Dapat isang ba, isang plastic sa amin, isang plastic sa motor nyo. No?
Eh, si Miko, saan mo lalagay? Isang, isang tao lang daw kasya dun.
Si Miko tsaka si Iwi sa loob. Ah, isang tao lang sa loob.
Opa.
Eh, pagkakasyahin daw nila ang sarili nila.
Baba mo yung dalawa. Tapos para yung tubig ibaba mo dyan. Ilagay mo dyan.
Ah, dito po.
Oo, akin na yung ball. Kasi yung box eh. Ano plano nyo? Kaya ba? Wait lang, ayusin natin. Si Miko tsaka sa...
Bakit?
Si...
Tumama yung kamay ko.
Inaya itong isang ano sa inyo. Ito sa atin.
Dapat yung isang motor, isang tubig.
Magta-tricycle pa ba sa ate Ros?
Hindi na.
Toy, dito, dito, Toy.
Hindi na siya magkakasya baka mahulog.
Toy, dyan, dito, Toy.
Toy, up.
Kaya lang, tanong, kakasya ba yan?
Kaya nga, hindi kasi yan, be.
Kailangan naka-tricycle talaga.
Hindi ba nasa Pang-tricycle talaga yan eh.
Mamaya.
Ipapamigay daw nila.
Toy, ay, Toy.
Toy, abot mo dito. Ilagay niyo na natin.
Dapat lang ginawa ko.
Toy, doon ka, Toy.
Hindi kasya, ang layo.
Doon ka tumulong. Hindi nga kakasya. Sana kung ang dala nyo.
Isang tubig siguro.
Kapag kasya mo yung dalawang tubig, okay na.
Ayan, patong na siguro. Si Weng nga da't sasama.
Hindi, hindi mo kasi.
Kala niya, kala niya naka-tricycle siya.
Okay.
Bobo ka, hindi ka kasama.
Tapos, isa sa harap.
Hindi, kasi kung magta-tricycle tayo, hindi tayo pwede sa mga bawal.
Eh, maiipit yan, man.
Hindi kaya yan, Matthew.
Wala, sa kanya na rito yan.
Iba, eto na lang kay Jojoy sa harap.
Ganun talaga.
No?
Doon lang tayo sa mga loob-loob lang.
Tanga!
Kaya nga, loob-loob lang tayo.
Yuko ka!
Tara, pasok na yan doon.
Sarili. Oo, ganun. Ganyan, oh.
Eh!
Ano gagawin? Naka-tricycle ka na?
Oo, eh, hindi naman tayo kakasya. Wala tayong
Diba, Joy? Go, Joy, tumika pa kay Joy, oh.
Harap si Jojoy.
Gago talaga, oh.
Magaan lang ba talaga?